At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ay, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating araw-araw na pagpapala. Hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. Purihin ang Diyos sa mga oras na ito at tayo muli ay uh, makakapakinig ng salita ng Diyos na siyang pagpapala ng ating Panginoon. Amen. So ngayong oras na ito tayo muna ay sumandali at yumuko at manalangin. Lord, thank you once again, Panginoon, sa dakilang pribilehiyong ito, Panginoon, na kami muli ay makapakinig ng salita. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang mga salita mo ang aming mapag-aaralan sa oras na ito. Maging ang lahat ng mga nakatune in, Lord, sa oras na ito, pagpalain niyo rin po silang lahat. Marami pong salamat, O Diyos. We entrust into your hands, Lord, ang kabuuan ng pag-aral namin ito ng salita. In Jesus' name, Amen. Amen. So, purihin ang Diyos. So, Uh, ako muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacutanan ng uh, Jesus Christ Saves Global Outreach Church, Camarin Family, ang maghahatid sa inyo ng mensahe ng Diyos sa oras na ito. Ating pong buklatin ang ating Bible sa Psalms thirty-three verse twenty-one. So sabi po dito, for our heart is glad in Him because we trust in His holy name. Tagalogin natin, nagagalak tayo dahil tayo nagtitiwala sa kanyang banal na pangalan. Lord, thank you once again sa iyong mga salita naming mapapakinggan sa oras na ito. Let thy name be glorified. Holy Spirit, thank you. You're our great teacher, O God, sa oras na ito, O God. All honor, glory, power belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. So, I would like to share to you this, uh, sa oras na ito is about trusting God. Okay, so yun po yung aking nais na ibahagi sa oras na ito patungkol po sa pagtitiwala ng Panginoon. Sa Panginoon. So, ayon po sa ating foundation verse, sabi po rito, for our heart is glad in Him because we trust His holy name. So, nagagalak tayo dahil tayo nagtitiwala sa kanyang banal na pangalan. Okay? At uh, tunay po, mga magulang at mga kapatid, napakahalaga po na tayo bilang mga anak ng Diyos ay puno ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Lalo na po sa mga panahong ito na ang mundo natin ay puno ng mga suliranin, puno ng mga problema, Para ma-overcome natin lahat yan, so napaka-importante mayroon tayong absolute tiyak na pagtitiwala o pananampalataya sa ating Panginoon. Amen. Kaya napakahalaga po na ang ating buhay ay ipagkatiwala natin sa Diyos. Ang lahat-lahat sa buhay natin dahil sabi nga ng Bible, John fifteen verse five, apart from Jesus Christ, apart from Him, Jesus Christ, we can do nothing. Wala tayong magagawa pagka wala po ang Panginoon, wala yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Sa ating simple introduction, sa Psalms forty verse four, sabi ron, "Blessed is the man who makes the Lord his trust, who does not turn to the proud, to those who go astray after a lie." So mapalad ang taong sa Panginoon nagtitiwala at hindi lumalapit sa mga mapagmataas o sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. So sabi po ng Bible, mapalad ang tao na nagtitiwala sa Diyos. Amen? Kaya kung ikaw ay nagtitiwala sa Panginoon, ang tawag sa iyo ay mapalad. Ang tawag sa atin ay mapalad ng Panginoon, mapalad. At sabi nga rin po sa ating foundation verse kanina, so ang nagtitiwala sa Diyos, nagagalak. So nagagalak tayo dahil sa tayo nagtitiwala. So ang pagtitiwala sa Panginoon ay naghahatid ng kagalakan sa ating puso. Naghatid ng kapayapaan. Kahit na anumang nangyayari sa paligid natin, masama man ang mundo natin, ating uh, kinalalagyang ito, pag tayo nagtitiwala sa Panginoon, wala tayong dapat ipag-alala. Dahil nandyan ang Diyos na magliligtas sa atin. Okay? So, and then Psalms fifty-six verse three, sabi rin, sabi rin doon, nag, uh, ang wika ni Haring David, sabi, "When I am afraid, I put my trust in you." Okay? O Diyos, pinupuri ko kayo dahil sa inyong pangako, sabi ni Haring David, hindi ako matatakot dahil nagtitiwala ako sa iyo. So ano bang magagawa ng isang hamak na tao sa akin? Okay? So, yun yung sabi ni Haring David. So, hindi ako matatakot dahil nagtitiwala ako sa iyo. So, kapag tayo nagtitiwala sa Panginoon, kahit na mga nakakatakot yung paligid natin ngayon, hindi tayo matatakot. Bakit? Kasama natin si Lord. Psalm sixty-two verse eight, sabi ron, "Trust in Him at all times." So magtiwala tayo sa Panginoon, sa Kanya, sa lahat ng panahon. Sabi ng, "O people, pour out your heart before Him. God is a refuge for us." Hallelujah! Kayong mga mamamayan ng Diyos, magtiwala kayo sa Kanya sa lahat ng oras. Okay? So tayo po ay tinatawagan, okay, ng Panginoon na tayo magtiwala sa Kanya. At sa lahat ng oras. Amen. Magtiwala tayo sa Panginoon. At sabi niya, sabihin sa Kanya ang lahat ng iyong suliranin dahil siya ang nag-iingat sa atin. Hallelujah. So, sa lahat ng oras, <clears throat> tayo magtiwala sa Panginoon. At lahat ng ating suliranin, sabi ng Bible, sabihin natin sa Kanya.
Nandyan ang Diyos. Tutulungan niya tayo. Amen? Hallelujah. <coughs> So sa oras na ito, nais ko po na uh, bigyan po ng mensahe o kahulugan yung bawat litra ng salitang trust. So nais ko pong gawin itong acronym. Okay? So mayroon pong <coughs> uh, mayroon pong limang litra po yung salitang trust. So gagawin ko pong acronym. So ang tanong po natin, so ano ang ebidensya ng isang tao na nagtitiwala sa Diyos? So ano yung evidence? Okay? So sandali lang po, inom muna ako ng tubig. Okay. So ano po yung evidence pag tayo nagtitiwala, uh, sa mga na, tao nagtitiwala sa Panginoon? Okay, so bigyan po natin ng acronym, gawin po natin yung acronym po yung salitang trust. Okay, so letter T. So bibilisan ko lang po ito. So letter T, ano ang ebidensya ng isang tao na nagtitiwala o may tiwala o nagtitiwala sa Diyos? Okay, so letter T, sabi ng uh, salita ng Panginoon sa Psalms one hundred eighteen verse eight, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. So meaning, first, isang ebidensya na isang tao nagtitiwala sa Panginoon, take refuge in the Lord. Okay? So we need to take refuge in the Lord. Sabi niya, mas mabuting manalig sa Panginoon sa halip na magtiwala sa tao. So ang isang tao nagtitiwala sa Panginoon, so ang kanyang ika nga uh, pagtitiwala, pananalig ay sa Panginoon. Okay, nanganganlong sa Panginoon ang isang tao na nagtitiwala sa Panginoon. Yun yung ebidensya ng isang tao nagtitiwala sa Panginoon. Okay? So, nanganganlong sa Panginoon, nananalig sa Panginoon. Sabi nga sa Psalms forty-six verse one, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Okay, ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Hallelujah. So, ang Diyos ang ating lakas, siya ang ating kanlungan, handang saklolo kung may kaguluhan. Kaya ang isang tao nagtitiwala sa Diyos, ang kanya pong kanlungan, so ang Panginoon. Sa Panginoon siya'y nagtitiwala. So, yun po yung unang-una. And number two, letter R is rely on God's strength all the days of your life. So, rely. So, Philippians four thirteen, so sinasabi ng Panginoon, sabi ni Apostol Pablo, God is our strength, a very present, oh, sabi niya, God, I, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Yun sabi ni Apostol Pablo. So, ang ating lakas ay ang Panginoon. So, mag-rely po tayo sa lakas ng Panginoon. So, rely on God's strength all the days of, of your life, all the days of our life.
Okay? So kung tayo nagtitiwala sa Panginoon, isang tao nagtitiwala sa Panginoon, nagre-rely po siya sa lakas ng Panginoon. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, siya, sabi, sabi ni Paul, so the Lord, ang Panginoon, I can do all things. Okay? Magagawa ko ang lahat ng bagay. I can do all things through Christ who strengtheneth me. Okay? So number three, letter U, sa ating acronym na TRUST. Okay? So unload all your worries, anxieties, and problems to the Lord, and understand His ways are higher than your ways. Hallelujah. So ang isang tao nagtitiwala sa Panginoon, lahat ng kanyang mga worries, anxieties, mga problema, mga problems, ina-unload sa Panginoon. Okay? So sabi ng Matthew eleven twenty-eight, come to me, all you who labor and heavy laden, and I will give you rest. Lumapit kayo sa akin, sabi ng Panginoon, kayong lahat na nahirapan, kayong lahat na napapagal, kayong lahat na may mga problema, may mga sakit, may mga karamdaman, sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin, kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan. Purihin ang Diyos. Amen. Kaya pag tayo nagtitiwala sa Panginoon, isang tao nagtitiwala sa Panginoon, wala sa ibang lalapitan na pag-unloadan ng kanyang problema, kundi ang Panginoon. Amen? So, yun po yung letter U, pangatlo. So, i-unload natin kay Lord yung ating mga problema, alalahanin, mga sakit. Ha? Pagkatiwala natin sa Panginoon. At siya po ang uh, tutulong sa atin at ang mga kabigatan natin ay bibigyan, papalitan niya ng kagaanan. Amen? So, ang, uh, ang kaisipan ng Diyos ay mas uh, mataas, ha? Kaysa ating kaisipan, ang kanyang mga daan ay mas mataas. Okay? So, unload all, all your worries, anxieties, and problems to the Lord. Understand His ways are higher than your ways. Isaiah fifty-five verse eight to nine, sabi roon, for my thoughts are not your thoughts, sabi ng Panginoon. Nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipay, hindi ninyo kaisipan. Ang inyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kung paano ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang aking kaparaanan ay higit kaysa inyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maabot ng inyong kaisipan. Ang kaparaanan ng Diyos ay higit, okay, kaysa sa ating kaparaanan. Minsan marami tayong kaparaanan para ika nga malutas yung problema natin. Kaya lang, outside minsan sa will ng Panginoon. Bakit? Kasi maraming iba pagka dumarating ng mga problema, Saan sila nagpupunta? Iba pumupunta sa Bombay pag walang, <laughs> pagka walang wala ng kapera. Okay? Pumupunta sa Bombay. Okay? five six. Sa halip na pumunta sa five seven. Ano yung five seven? First Peter five verse seven, cast all your care, sabi ng Panginoon. Ha? Cast all your care upon me, for I care it for you. Hallelujah. Amen. So, yun po mga kapatid, pang-apat, pang-lima, hanggang lima lang po ito na litra. Letter is. So, anong ebidensya na isang tao nagtitiwala sa Panginoon? Letter is, seek His will and His kingdom and His righteousness in all things. Okay? So, hanapin natin ang kanyang kalooban, ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katwiran sa lahat ng bagay. Amen? So, ang isang tao nagtitiwala sa Panginoon, unang hinahanap niya ay ang katwiran ng Diyos. So, pumupunta siya kaagad sa Panginoon, inuuna ang kaharian ng Diyos. Amen? Hallelujah! At ang katwiran ng Diyos sa lahat ng bagay. Amen? In all things. Matthew six thirty-three sabi ron, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. All these things shall be added unto you. So pag inuna natin si Lord, nagtiwala tayo, nagtiwala tayo kay Lord, inuna, inuna natin yung kaharian ng Diyos, yung kalooban ng Diyos. Wala nang problema sa pangailangan natin. He will provide all our needs. Hallelujah. Sabi nga ng Philippians four nineteen, eh, my God, sabi ng Apostol Pablo, shall supply all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Amen. So Proverbs three verse five and verse six, sabi ron, trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct thy paths. Amen. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang mananalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Amen. So, alalahanin natin si Lord. Pagkatiwala natin kay Lord, lahat-lahat. Mga problema natin, okay, lahat ng mga lakad natin, at tayo po ay gagabayan ng Panginoon at tutulungan tayo ng Diyos. Ituturo sa atin ang tamang paraan, tamang landas, tamang daan. Hallelujah. Lastly, tapos na po, tapos na po tayo. Number five, letter T. Okay, ang isang tao nagtitiwala sa Panginoon, isa, isa pang ebidensya ay nagpapasalamat sa Diyos. Letter T, thank Him for His faithfulness. All the things that He has done in your life. So magpasalamat sa Panginoon, sa kanyang katapatan, sa lahat ng mga ginawa niyang mabubuti sa buhay mo, sa buhay nating lahat. Okay? So matuto tayo magpasalamat. Yun yung isang tao nagtitiwala. Yung hindi nagtitiwala, puro reklamo. Ang lumalabas sa bibig, walang pasasalamat.
Pero ang isang taong puno ng pagtitiwala sa Diyos, puno rin po yan ng pagpapasalamat. Diba? Sabi ng First Thessalonians five verse eighteen, in everything give thanks, for this is the will of God. Amen? Hallelujah. So Psalms uh, thirteen verse five and verse six, sabi ron, but I have trusted in your mercy. My heart shall rejoice in your salvation. I will sing to the Lord because He has dealt bountifully with me. Panginoon, naniniwala po ako na mahal ninyo ako. Ako at ako ay nagagalak dahil sa iniligtas niyo ako. Panginoon, aawitan kita dahil napakabuti niyo sa akin mula noon. Yun po ang sabi ni Haring David. Okay? So, purihin ang Diyos. So, ilagak natin kay Lord lahat ng ating buhay. Lahat ng, lahat-lahat sa buhay natin. Okay? Pagpasalamat natin kay Lord, lahat ng mga ginawa niya sa buhay natin. Yun yung mga taong nagtitiwala sa Panginoon. Okay, sa ating conclusion verse, conclusion verse, Psalms one hundred twenty-five verse one, ang sabi ron, those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be moved, but abides forever. Ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay tulad ng bundok ng Sion, na hindi natitinag, sa halip ay nanatili magpakailanman. Wow! Ang mga nagtitiwala sa Panginoon kagaya ng bundok ng Sion. Ha? Hallelujah! So, which cannot be moved. Hindi siya matitinag. Hindi siya makilos. But sabi ron, but abides forever, nanatili magpakailanman. Kaya masarap po ang buhay natin pag ang ating puso, ang ating buhay ay pinagkakatiwala natin sa Panginoon. Amen? Kaya mga magulang at mga kapatid, sa oras na ito, napakahalaga po na pagtiwalaan natin ang Diyos. Huwag tayo magtiwala sa mga bagay sa mundong ito kasi lahat ng bagay sa lupang ito, temporary lang yan. Mga kayamanan, mga ari-arian, mga pinag-aralan, mga academics, lahat yan lilipas, maglalaho. Pero yung ating pagtitiwala sa Diyos, manatili tayo magpakailanman. Amen? Kaya sa oras na ito, napaka-importante pagtiwalaan natin ang Diyos. Amen? Mag- magtitiwala lamang tayo sa Diyos pag kilala natin siya. Okay? Kaya sa oras na ito, kilalanin natin ang Diyos. Sino ba ang Diyos? Siya ang Diyos na may, may-ari ng buhay natin. Siya ang Diyos na nangangasiwa, may likha ng buong mundong ito. Siya ang may-ari ng buhay mo, ng buhay ko. At siya may, siya ang nagbibigay sa atin ng hininga. Ha? Siya ay Diyos na buhay at makapangyarihan. Pagtiwala natin siya. Okay? Sa pagkilala natin ang Diyos, sure, magtitiwala tayo sa Kanya. Okay? So, para makilala natin ang Diyos ng lubusan, simple lang po. Tanggapin natin siya bilang Lord and Savior ng buhay natin.
Okay? At hindi po, ibig sabihin, pag tinanggap mo si Jesus, so hindi ka nagkamali. Maranasan natin ang buhay na masaya, pinagpala, puno ng kapayapaan, at laging nagtatagumpay. Taas lang natin ang dalawang kamay, sabihin natin ang ganitong panalangin, Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo. Naniniwala ako na kayo ang Diyos na buhay. At sa oras na ito, humihingi ako ng tawad sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Patawarin niyo po ako, tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Sulat niyo po aking pangalan sa aklat ng buhay. In Jesus' name, Amen. Ako lang po manalangin, Lord, thank you sa lahat po ng mga sumabay sa pag, uh, panalangin ng pagtanggap. Pagpalain niyo silang lahat. Hallelujah. Lubusan kanilang makilala sa malalim at Bibliang kaparaanan. Pagpalain niyo rin po lahat ng mga sumubaybay, Panginoon, sa araw-araw ng pagpapalang ito. Ibuhos mo rin sa kanilang masaganang pagpapala, spiritual, physical, financial, material, emotional, at sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. Salamat po, Diyos. Purihin ka. All honor, glory, power belongs to you in Jesus' name. Amen. Amen. God bless everyone. Bye-bye.
Naranasan.